Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo! Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang naging pahayag ni LeBron James pagkatapos matalo ang Los Angeles Lakers kontra sa Houston Rockets at ang balitang paglalaro ni Ray Parks Jr. sa Barangay Ginebra. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang naging pahayag ni LeBron James pagkatapos matalo ang Los Angeles Lakers kontra sa Houston Rockets. Sa pagkawala nga ni Anthony Davis sa lineup ng Lakers sa unang pagkakataon ngayong season, ay natambakan nga agad sila ng Houston Rockets sa score na 128-94. Yes, 34 points nga ang itinambak ng Rockets sa Lakers ngayong araw na hindi talaga ikinagusto ng kanilang superstar na si LeBron James. Ayon pa nga sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview, sobrang dismayado nga siya sa ipinapakita pa ring laro ng kanilang team, lalong-lalo na sa kanilang rebounding, depensa at sa kanilang shooting. Pero hindi pa rin naman nga siya ma-assess ngayon ang kanyang kupunan since marami pa nga raw silang mga players na wala at nagtamo ng injury. Yes, hindi nga daw sila makakabuo ng cohesion kung hindi nga daw po buo ang kanilang kupunan. Kaya hiling nga ni LeBron na pagpasensyahan muna ang kanilang kupunan hanggang sa makabalik ang kanilang mga players at makumpleto na ang kanilang lineup ngayong season. At sa pagkatalo nga mga Boss Idol ng Lakers ay tuluyan na ngang bumagsak sa 3 wins at 5 losses ang kanilang record sa standing ng Western Conference. At ang masakit pa dyan ay 0-5 rin naman nga ang kanilang record sa kanilang road games. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang paglalaro ni Ray Parks Jr. sa Barangay Ginebra. Kahit man nga hindi pa nagsisimula ang mga laro ng Ginebra sa PBA Commissioner's Cup, ay mukhang siniswerte na nga agad ang kanilang kupunan. Gayong base nga sa pinakahuling inilabas sa balita, hindi na nga daw po maglalaro pa si Bobby Ray Parks Jr. sa Japan at babalik na nga daw ito sa PBA para maglaro sa Barangay Ginebra. Ayon pa nga dito, tatapusin na lamang nga daw po nito ang kanyang kontrata sa Japan B-League para makauwi na siya sa Pilipinas. Magkakaroon rin naman nga daw sila ng pagpupulong ng SMC at MVP para pag-uusapan kung meron ba silang gagawing trade since hawak pa nga ng Talk and Text ang right sa kanya. Kaya wag na nga daw po kayong magtaka kung pipirma na sa mga susunod na linggo o buwan si Bobby Ray Parks Jr. sa Barangay Ginebra.